Yuck!
I cannot hear you!
No, sir.
Humarap ka sa akin pag kinakausap mo ako! Look at me when I talk to you straight in the eyes!
Yes, sir.
Mister Alfredo?
See me after class, ha?
Yes!
Natin to. <laughs> Oo, ha?
Merienda muna kayo. Ako, sisipag yung mag-aral.
Oo nga,
Sino nasa centerfold ngayon, ha?
Si Alma at si Ayala.
Ha?
Hmm. Hmm. Booking. <laughs> Alam mo, pre, tingin ko makuha natin yung address ni Rupa May. Yung phone book, yung phone book, yung phone book, yung phone book, yung phone book.
Huwag si Rupa May. Si, ano na lang, si Blanca.
Blanca. Uy! Uy!
Ha?
Huwag ka nga dahil kay Luis na yun, ano? Oo.
Ano ba meron si Luis na wala ako? May powers naman ako. Pero sa palagay ko, kailangan ko na bagong look. Punta tayo sa mall. Tapos, punta tayo kay Doctor Ortiz. Papatanggal ko to. <laughs> Tapos, bibili ako ng damit. Sapatos. Tapos, tignan mo ah. Wala akong salamin. Kukuha ako ng contact lens. Ah? Ah? Cool, di ba? <laughs>
And what we have in mind is to simulate and demonstrate relative weight, wherein if the properly situated weight plus mass is always equal, sometimes.
Ah, ah, at syempre, ma'am, we are going to reveal it. Pero during the exhibit, we hope to get the same average. <laughs>
Ma'am! May question ako, ma'am.
Yes, Luis. Ano yun?
Who's relative?
Tama na! Quiet! Sit down. Okay, okay, okay. That's approved.
Mm-hmm. Thank you.
okay. Uh, yes.
Next. Next. Mister Alfredo. Alfredo.
Ako na. Mama, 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 mama.
Eh. Yes?
Wala si Fred. Uh, this is the U S I S Ultra-Sensitive Insulation Suit.
Okay.
This will allow the wearer to grasp one thousand volts of electricity.
Teka, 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 teka. Nasubukan na ba yan? Medyo, it's very dangerous.
Ma'am, hindi pa. But, theoretically speaking, this will allow it. Okay to, ma'am. Okay.
Ah, Oo, okay, okay.
Okay.
Approve. Because Mister Alfredo is on top of it. Okay. Uh, next. Next. Mister Quito.
Ma'am, ma'am.
Ikaw.
<laughs> Hi, ma'am.
Hi.
Ako naman. Ahem. Hmm. Dear beloved classmates, I will now demonstrate that human beings did not come from monkeys. Eh, But from a combination of iguanas and the picture of Dennis Rodman, which was projected in the past by a time machine, and, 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 and you, ma'am.
What? What? Stop it!
Yes, you. And the quantum physics of this law comes from...
Next!
Uh, uh, Ma, I'm not...
Next! Next! Next!
Ay, ay,
You zero! Get out! Out!
Pangit.
Uy, that's my bell. I have to go.
Okay.
So I'll see you na lang later.
Okay, bye!
Pick me up, ha? Okay. Bye.
Remember later, ah?
I will.
Don't forget.
I won't.
As in remember.
Um, Blanca? Blanca? Yes.
Tara, I'll make you libre. Fred. <laughs>
Sino kaya yung Fred na pinag-uusapan nila?
Swerte naman ni Fred. <laughs>
Ano?
Eh, excuse me, ah. Hanapin ko lang si Fred. Buong araw ko na hindi nakikita eh.
Teka nga. Oh, come on, Jojan. Huwag mo naman sabihin na ang akala mong pinag-uusapan lang Fred, eh yung Fred natin. <laughs>
Eh, babe.
Pwede ba? His kasama is me, okay?
Hi, Fred. Hi. Hi, Fred.
Uy, ano ka ba?
Jojan! Pre!
Oy, pare.
<laughs> Ah.
Sandali ah. Excuse me. Hello? Excuse me! Excuse me! Excuse me, Blanca. Excuse me, sandali ah.
<laughs>
Ha? Teka ka dun. Alam mo ba si Blanca yun? Sota Libos yun.
Hi! Okay nga eh. Cool, di ba? <laughs>
Cool. Eh, magiging cool kang bangkay niyan eh. Si Blanca nga yan eh.
Relax ka lang. Just imagine ah, ang dating pinaka-nerd sa school, aha, kasama ang pinaka-sexy. Ha? Ha? Cool, di ba? Ha?
Eh, ayusin kang Luis niyan eh.
Okay lang yun. Alam mo, tingin ko yan si Luis. Sportsman yan eh.
Hmm.
Tatanggapin niya yan. Like a man. Like a real man.
Hmm. Mukhang malalaman mo na. Ayun si Luis, oh. Hi, Luis. Hi, Luis. Si Blanca, Blanca, si Luis. Sayaw kayo. Sayaw kayo.
Yuck!
Honey Bunch. Yung pinto. Honey Bunch. Yung pin... Hoy, bro, ha! Yung pinto! May ginagawa ako dito eh!
Pwede ba? Sandali lang. Sinasagot ko pa tong telepono eh. Hello? Ah, si Fred. Ah, nandito na siya. Sandali lang, ha? Fred, iho, telepono na naman para sa'yo. Wala ka ba kaibigang bakla?
Um, pakisabi wala ako.
Ano? Sasabihin kong wala ka? Eh, nandito ka naman ah.
Eh, eh, yung telepono.
Ha? Ay, ay. Hello? Pinasasabi niyang wala raw siya. Sorry, ha?
Ano ba? Sabi na yung pinto buksan eh.
Fred, hiho, pakibuksan nga yung pinto.
Yung telepono.
Ay, hindi si Fred yon. Yung Fred na sinasabi ko, yung yaya namin. <laughs>
Ako na.
Okay, iho.
Uy!
Ay! Fred! Ikaw naman, I made you hanap-hanap kanina. Why did you make me iwan ba?
I'm sorry.
<laughs> Kasi ano eh, can we like study? I need to learn kasi. At saka, look, oh, what do you think? Do you think I need that? L- uh, lip, li, lipo, v, lip, yung ano, the one that makes you papayat? That, I'm so taba-taba, look, oh. What's that called? Lipo, lopo.
Uh, liposuction.
That's the one, Lipovitan! I need that, no.
Niloloko mo lang yata ako eh.
Hindi, totoo nga, totoo.
Si Fred?
Oo, pinagkakaguluhan siya. Sobra.
Hmm. Malamang ano lang yon. Ah, alam mo naman, malapit na ang due date para sa mga term papers. Mga nagpapatulong lang yun.
Hindi, Pingse, iba talaga. Ibang-iba talaga siya kanina. Sobra.
Naku, ah, maitanong ko na nga lang.
Hmm, tatawagan mo rin naman pala eh.
Tatawagan ko lang naman, tatanong ko lang, no?
Hmm?
You are an enig... Egin...
Enigma.
Enigma! That's right! You're so smart naman. You know why? Kasi I watched that, ano eh, sa of... Oh... Aura...
Oprah.
Oprah! Oprah, you're so smart talaga. You know what? Fred, I... I... I love you!
Fred, telepono, si Pinky.
Eh, pakisabi wala ako.
Anong wala ay? Si Pinky!
Dad, wala ako.
Ah, iha, sabi niya wala raw siya.
O ano?
Wala daw siya eh. Eh, kanina nakita ko siya dumating eh.
Aray! Hmm. Uy!
Time, time, time! Oy, time!
Sandali, sandali.
Woo!
Mukhang naano ka.
Na ano? Na ano? Na ano? Na ano sabi?
Anong tinitingin-tingin niyo dyan?
Torotot, pare. Natorotot ka.
Ano ibig mo sabihin, ha?
Pare, relax. Cool ka lang. Pare, habang nagpa-practice ka, pinagpa-practice yung shota mo.
Nino?
Si Bulol.
Oh my God! Tell me more!
Just imagine, ten thousand volts could be a lot, you know? Bulol na yan, ah.
Para hindi mangyari ang nangyari sa Pearl Harbor noon, magmula ngayon, wala na sa inyong bibili ng mga T V sets. Wala na rin sa inyong bibili ng mga Betamax. Wala na sa inyong bibili ng kahit na anong mga bagay na gawa ng mga Hapon dahil... Dahil! Mister Alfredo! Freeze! Niloloko mo ba ako?
No, sir.
I cannot hear you!
No, sir.
Humarap ka sa akin pag kinakausap mo ako! Tanggalin mo kasi yan! At sumagot ka!
Yes, sir.
Look at me when I talk to you straight in the eyes!
Yes, sir.
Very good.
Mister Alfredo?
See me after class, ha?
<clears throat> All right. Balik mo ulit yan. And go back to your seat.
Hi, Fred. Akin yan. Tawagan mo ako mamaya, ah. Eto.
Uh.
Sige, don't bother.
<laughs>
Mamaya mo lang sole. <laughs> Bye.
Hi, Fred.
Eh, eh, eh. Hi!
Hello!
Eh, eh, eh. Ano? Kaya ulo itong mga to? Uy!
<laughs> Fred.
Si Fred, oh. <laughs>
Kumusta? Kumusta? Huh?
Okay lang.
Dami nito, ah.
Uy, ano yan? Huh?
Dami nito, ah.
Uy. Eh. Eh?
Sa'yo lahat to? Ha?
Oo naman.
Ah, ah, eh, ano nakalagay?
Ayan. Puro I love you, I love you, telephone number, address, date tayo.
<laughs> Swerte-swerte mo nga, eh, oh. Madaming babae nagkakagusto sa'yo. Sarap, sarap mo may magic, ano?
Oo nga, eh. Eh naman. Kahit kalahati lang. Kahit yung kalahati lang. Yun.
Yun.
<laughs>
Hi. Um...
Shades, pare, shades!
One.
Ano? Paano? Paano, ha? Paano, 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 paano?
Teka, teka. Diba, diba sabi ni Aling Caridad na nahabat mga tagal ay lumalakas sa magic ko.
Mm-hmm.
Dati, eh kailangan kong titigan sa babae, di ba?
Okay.
Ngayon, subukan natin to.
Hmm? Hmm. Mm-hmm.
Ay!
Wala naman yata nangyari, ha? Ha? Wala naman eh. Wala. Fred? Fred. Ay, ayan na.
Dali, Jojan! Takbo!
Mama!
Alfred. Ah, wait, wait. Hi. Huh? Wait, wait, no, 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 no.